Fish on!
Eh, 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 eh.
Fish on! Hello mga ka-anglers! So ayan na nga, welcome to the club! May bago na naman tayong pagkakabisihan, ang pagpi-fishing. Paano ba naman kasi, yung mister ko at yung mga kapatid at pamangkin ko, nagpi-fishing na. Syempre, lagi kong kasama, medyo naiinggit ako at na-curious.
Kaya
Kaya nagplano kami na pumunta ng Samal at subukang mag-fishing. Dahil meron ng mga gamit ang kasama ko, ay bumili na rin ako ng sarili kong rod.
Magsa-separate sila sa ay
Sa halagang dalawang libo, ay maganda-ganda na rin ang nabili nating
sa
May nakasulat.
rod. Set na siya at may extra pa siyang stick.
Sa baba.
Di ko alam kung anong tawag dito. Ipa-comment na lang mga ka-anglers. Tara, samahan niyo ako at aralin kung paano mag-set up. Dahil beginner ako, ay tatawag tayo na magtuturo kung paano ito i-set up. Andito nga pala ang aking pamangkin na si Turks Vlog. Bago ang lahat, ang nabili ko nga palang rod ay sobrang gaan. Kaya bagay na bagay sa inyo, mga beginner tulad ko, ang ganitong klaseng rod. At meron din itong dalawang klase, merong medium at light. So ang gagamitin natin ay ang light dahil nga mag-uumpisa pa lang tayo.
At ang
At ang napili kong color ng ating reel ay parang teal color. I'm not sure pero parang teal color siya. Sobrang match siya sa ating fishing rod. Parang feeling ko tuloy master na ako eh. Fish on mga ka-anglers! Akala ko na una na mali ako ng pagpili ng color ng reel.
Tsaka may ilaw, iba na ilaw.
Kasi nga umaga pa lang nung nakabili kami at nung gabi nag-iba yung color niya. Parang two-tone siya. zero point eight millimeter nga pala ang nabili kong fishing line para fit sa ating one thousand series na reel. Bumili na rin ako ng iba't ibang klaseng lures for day and night natin. five grams nga lang pala ang lures natin pang sure cast. Dahil hindi ko na alam kung anong susunod na gagawin ay tinawag ko na ang aking pamangkin si
Ting.
Oh, play na.
Turks Vlog.
Hmm.
Okay. Yung una mong gagawin, kuha ka ng baso doon.
May tubig.
Ito mo may tubig. Palitan mo ng tubig. Lagyan mo tubig. Lagyan mo tubig, siyempre. Oh. Yun, kasi nauuhaw ako.
At nauto pa nga tayo ng pamangkin natin. Ah, di ba? Ginawa pa tayong utusan? Ayos ah. Tara na, let's go. Tuturuan na tayo. Unang-una, syempre tanggalin natin ang balot at luwagan na natin ang ating stick. At doon ilalagay ang ating reel.
Make
Make sure lang na matibay ang pagkakakabit ninyo. At ayan na, nailagay ko na ang reel. At ang susunod na gagawin natin ay maglalagay na tayo ng fishing line. Guys, take note, medyo boring, nakakainip itong paglalagay ng fishing line dahil uubusin natin ang isang set nito.
may
Ilipat ito lahat ng maayos sa ating fishing reel. Sa unang rolyo ay medyo tuwang-tuwa pa ako kasi parang napapractice ko na kung paano mag-fish.
Tagal yan. Oo, oh, lalagyan mo tali eh.
Pero nung tumagal, medyo na-bored na ako dahil nakakangalay ito dahil Paulit-ulit mo iikot ang reel. Buti na lang naisipan namin ilagay ito sa maliit na stick para mas mabilis ang aking paglipat ng braid line sa reel. Nang malapit na ako matapos sa paglalagay ng fishing line ay nagtry na din ako na parang mala strike na nakikita ko sa mga video.
Yes!
Yes! Tapos na! Pero may makikita kayo sa video dito na bulinggit na sumisilip sa camera.
Zia! Wow!
Hello Zia! Tuwang-tuwa ang bata kasi naglalakad lang sa labas. Nilagyan na rin ng hook ang aking fishing rod dahil nagpaplano kami na mag-fresh bait. Medyo mahirap daw to kaya hinayaan ko na natapusin niya ito. Sa susunod pag-aaralan natin.
Ten.
Ayan! Nakaredy na ang ating fishing rod. So let's go! Fish on!
Tingnan natin kung ilan nahuli mo.
Pag ako nakahuli dito, papakita ko sa inyo.
Ano sasabihin pag nakahuli?
Fish on!
<laughs>
At ayun na nga, kinabukasan ay pumunta na kami sa aming fishing spot dito sa Samal. Nakikita niyo naman dahil first time ko, nagsombrero ako dahil sobrang init. Nagising lang naman kami ng mag-aalas otso na. O, diba? Kaway-kaway sa aking unang bato. Buti na lang at na-videohan to kasi nakalimutan kong dalhin ang cellphone ko. Kaya ayan na, hinihintay ko na lang kung meron ba akong mahuhuli.
Ano, meron na?
Sabi nga nila, tiis-tiis, may mahuhuli rin. Finally, after three hours of waiting, may nahuli ako.
Ay, patingin yung huli mo.
Di ko alam kung anong isda to, maliit. Pero sabi nila, masarap daw to. Ang sarap sa feeling na may mahuli ka, hindi ako na zero sa grupo namin. Natapos na rin ang aming pagpi-fishing dahil sobrang init. Inabutan kami ng alauna ng hapon. So ipapakita ko sa inyo kung gaano kadami ang nahuli namin. Masyado nga palang namula at masakit ang likod ko dahil mapde, na sunburn lang naman kasi tayo. Pero carry lang dahil masaya ako at marami kaming nakuhang isda. Meron nga rin pala kami nakuhang maliit na alimasag. Masarap to pang sabaw. Tuwang-tuwa talaga ako kasi ang sarap talaga sa pakiramdam. Kaya nag-iisip ako kung saan kaya magandang spot para sa fishing. Baka may alam kayo, i-comment nyo na. Medyo nalungkot rin pala ako dito kasi nakatingin sa akin yung mga isda. Feeling ko kasalanan ko na nahuli ko sila. So medyo nakokonsensya ako. Sorry po. Nakatingin siya sa akin. Kung kaya ng mga lalaki mang mangisda, kaya din namin mga babae. Pero yung likod ko, <laughs> pakita mo yung likod ko.
Dapat tingin. Eh, hey, hey, hey!
Eh!
Pulang-pula. Ganun talaga, tiis ganda.
Siyempre, sali pa ang tournament.
<laughs> Tiis ganda eh, oh. Eh.